Sir, may committee report na po yung bill ng Senate. Malaki po ba yung pagkakaiba ng version ninyo? Kasi yung inyo at saka yung kay Cong De Lima et al. May pagkakaiba rin. Malaki rin po ba yung pagkakaiba ng House doon sa Senate?
Nung nanonood ako ng Senate hearing, nakita ko that they requested na immunity from suit, no? So nilagay po natin yan doon sa bill na final natin, no? So kung ano yung nakita ko noong uh, Senate hearing, dinagay ko na sa bill ko para pag nag-bicam, um, at least nandun na sa, sa bill natin.
Ang target din ng Senate is to approve the bill before the year ends.
Bago mag-break for the for Christmas, eh, magkakaroon ng bicam at ma-approve yung uh, bill na dumaan na sa bicam.
Sir, kasama na po dun yung pagdaan sa APRO?
Ito kasi may, um, eh, kukuha na muna ito ng budget dun sa present budget ng D B M. So I don't know if it's necessary pa dumaan sa APRO kasi walang additional appropriations to.
But since two years po yung buhay nito, so next year, dadaan na.
Yes, next budget hearing, yes, that, isasama na natin siya sa budget for the for the next budget. And uh, syempre, yung executive branch will include it in their N E P for the next year.
Sir, how important is this bill in the context of so many corruption issues at present?
It's very, very important, especially yesterday, napanood ko briefly yung press conference ng lawyer ni no, former Congressman Zaldy Co. One thing is very clear, no, doon sa kanyang press statement na walang balak bumalik si Congressman Zaldy Co para harapin yung mga kaso. No? Yun, maliwanag na maliwanag yun. Dati ko pa sinasabi yun. Nung palang um, nag-resign, even before he resigned doon sa House, no? So sabi ko, umiiwas siya. Then later on, nung pinapauwi siya, nag-resign siya, so umiiwas sa accountability. Pagdating dito sa I C I, dalawang beses siyang inimbitahan, hindi siya sumipot. And finally, yesterday, parang inamin na rin ng abogado niya na hindi siya uwi, no? Because supposedly of threat to life, no? Pero makikita natin yung pattern. When he claimed um, um, medical treatment, hindi siya nagpakita ng, um, ng medical certificate. Ngayon sinasabing threat to life, wala naman silang pinapakitang threat assessment, no? At saka abogado yung nagsabi, no? Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba? So, ibig sabihin, um, porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, kailangan niyang harapin. I think mali yun.